Yo, yo, mga do! No, so, nandito na naman tayo sa ating backyard, no? Ito na tayo. So, December, pero ang panahon eh, parang init, lamig, sala sa init, sala sa lamig. But anyway, ito ang topic natin ngayon, yung ube. So, ipapakita ko sa inyo yung ube natin dito, mga do, no? So, ito na sila. Oh, medyo yung papaya natin, kaya hindi ko muna in-harvest. Tignan nyo, pati yung papaya, apektado siya sa init, lamig, nagkakaroon ng gano'n, no? Kasi lumamig, nagkaroon siya ng, ano, ng burn. Wind burn, and then ayan, uminit na naman. So para siya nagkaroon ng mapa. But anyway, yung ubi natin, eto na siya. So yung ubi natin, magulo na siya hanggang doon na yung gapangan ng ubi natin, eh, yung gapang ng ube. So meron na ako na-harvest na ube, mga do. Yung iba, pag nagtatanim ng ube, yung iba sa mismong ube, uy, bigyan mo ako ng pera, may ano, may paru-parong dilaw. Pag inanuhan ka, ayun oh, may paru-parong dilaw. Pag nakakita ka daw niyan eh, big sabihin magkakapera ka. Anyway, pamahiin. <laughs> So, eto na tayo, no. Maghahanap tayo dito ng mga ube na pananim. Yung iba, makikita mo siya dito sa mga, ano niya, sa mga bunga-bunga niya. Ito, may nakita ako dito eh. Huwag tayo dito humanap kasi ang gulo nito. But anyway, makikita nyo yan sa mga, ano niya, sa mga nods, sa mga dulo-dulo niya dito. Ay, ito meron, no. Ayan siya. Ito maliit pa eh. Ito, pag ito tinanim nyo, matagal to bago lumaki unless lagyan nyo ng ano, fish fertilizer, mabilis yan lumaki. So, ito na yung pinaka ano ko dyan, nilagay ko siya sa timba kasi pag lumalaki siya, para hindi ako maghirapan maghukay. But anyway, pakita ko sa inyo yung iba na nahukay ko na. Punta tayo sa side na to, no. Ito yung ubi ko na ganun siya kaliit nung tinanim ko. So, ito yung laki niya. So, ipapakita ko pa ba sa inyo paano ako naghukay. Ito na siya, oh. Ito natamaan kasi ng pala kaya na ano siya na nasira. But anyway, buhay pa to. Ito siya, yung ubi natin. So, kung ganun kaliit yon at masustansya yung lupa nyo, ayan, medyo magkakaroon kayo ng ganito kalaking ube. Papakita ko lang sa inyo. So, yung iba, ang gagawin nyo, ito, ika-cut nyo to dito, ito, pwede nyo tong itanim. Pero, ang mas maganda dyan, guys, ito, katulad nito. Ayan, oh. Kinat ko yung unahan, ito yun siya, oh, mga do, ito siya, oh. Kinat ko yung unahan niyan, ayan siya dyan. Siyempre, pag nakat mo yan, matutuyo din siya. Ito yung pinaka, ano niya, pananim mo. Ito. Ito yung itatanim mo. Pero yung iba, makakakita ka nito sa mga bunga niya. Ayan, oh, katulad nito. Yan siya, oh. Yan, oh, bunga niya siya ng ube mo. Yan, maliit pa to. Ito, pwede na natin itong pananim next year. O kaya ito, yung nasira niyang cut. Ayan. Ito, medyo natabas lang to dito sa mga ganito, guys. Pwede nyo tong pantanim. Tutubo rin to, actually. But anyway, meron ako ditong ube. Ito naman, yung sa malapit sa bahay natin, sa dikit sa dingding. Ito siya. Ito, mga harvest na natin ngayon, mukhang malaki ang laman nito. So dito, mas makakita tayo ng mas maraming pananim na ube. Katulad niyan, ayan siya. Ito yung sinasabi ko mga gudu. Ayan siya, oh. Yung pananim mo na ube. Ayan, ayan. Papasok muna natin ito sa loob ng bahay. Tapos, lagay muna natin sa loob kasi malamig pa ngayon. Pag tinanim mo to, mabubulok to. Ayan siya, oh, ayan. Yan ang mga kukunin nating pananim na ube. Ayan, oh. Tamo. Ayun, oh.
Yan siya, oh. Yan ang pananim na ube. Yan. For next year, season ng ube, di ba? Ito may mas malaki tayo dito. Ito nakakatuwa. Ito malaki na, oh. So, ito yung tinatawag natin na pinakabunga ng ube. Pwede mo rin ito makain, mga do. Kaso nga lang, ang liit ng ano naman ito, ng laman pag kinain mo. So, mas maganda, ang gawin mo, itanim mo na lang to next year. Tapos, pag lumaki siya, at least lalaki siya ng ganun kalaki, may mas malaki kang version ng ube. Nagulat ako dito ah. Ito ang mas maganda. Ito, pwede mo tong ano na, kainin. Ayan oh, pag ganito na kalaki, yan maganda ito. Pwede mo na tong lagalagain pag ganito na kalaki. Pero pag ganito kaliit, yan, pananim yan. Pero ito, pwede na tong kainin mga do. So marami tayong bublets dito na nakikita. Ayan siya oh. Ayun oh, maraming bublets. Ayun sila oh. Ayun oh. Yung mga bublets natin, marami dyan. Mag-harvest tayo ng mga bublets niyan maya-maya, no. Palakihin mo natin yung iba. Yung iba kasi namatay na sa ano eh, sa lamig. Pero like I said, itong bublets, ayan oh. Oh, yes, may pananim ka na next year. Ayun na siya. Ito yung pinaka-seedlings ng ube. Dito mo siya makikita sa taas ng ube mo. So bukod sa may laman ka na sa ilalim, pag laki-laki, katulad doon, no, yung malaki doon, ayun oh. Ayun siya oh. O pag laki-laki, ayun siya, oh, may malaki kang ano, bunga ng ube. So yun lang guys, no, ito siya, para paano ka magtanim ng ube, set it and forget it. Lagay mo sa matabang lupa, pabayaan mo to, 8 months bago ang harvest ng mga ube dahil. Medyo matagal siya, pero napakasarap naman ito. Ito yung kulay purple na ube. Yung talaga yan, oh, purple na purple yung kahit makikita mo dyan, oh. Ito yung napakasarap na ube, lagkitan. I can't wait para maghalaya. Bagay na bagay ito sa Pasko at saka sa New Year. Kasi diba sa New Year naghahanda ng ube kasi pampaswerte daw yun. Kaya kailangan magtanim ka ng ube do.